Ngayong araw nga ay sinimulan ko na sa pagkakape ang aking umaga habang naghihintay dito sa rider na paparating para i-receive itong dalawang bulto na in-order namin kahapon. Mabuti na lang maaga nagpapadeliver ang aming supplier. Nagpatulong na lang ako kay Kuya Rider pagbababa at paglalagay dito sa labas ng bahay at paniguradong ito ay hindi ko kakayanin dahil ito ay halos one hundred kilos kumpara sa ibang bulto na nasa forty-five kilos lang. Mabuti na lang may mga supplier at mga riders na willing mag-deliver dito sa lugar namin dito sa Majayjay at talaga namang medyo malayo-layo din to sa karamihan sa ating mga supplier. Saludo talaga ako sa mga rider. Biruin mo yung ganto kalaking bulto ay naisasakay nila, dalawa pa at yung iba naman ay nagtatatlo pa. Inalok ko na nga din si kuya ng tubig at pagkatapos nito ay nag-abot na rin kami ng bayad para makauwi na at makarami pa sa pagdi-deliver si Kuya Rider. Pagka-uwi nga ni Natalie galing sa eskwela ay pinuntahan agad ako dito sa likod ng bahay habang ako ay nagbo-voice over.
Ba't nakamas ka? Ba't ka nakamas?
Kumuha ako kay Ma'am
Okay, kiss mo na ka.
Bedel.
Mm.
At mabuti na lang may dumaang mag-iisda at bumili si Missus para sa aming pananghalian. Dahil marami ang inuwing gulay na may sabaw ni Natalie galing sa school, ito nga pala yung kanyang piling at panigurado, hindi naman niya ito mauubos. Ito na lang yung pinang-partner namin sa masarap na prito na isda. Pagkatapos nga ng late na pananghalian ay dumating na ang aking pinsan para sunduin ang si Missus Papunta naman sila sa first anniversary ng Zumba dito sa aming barangay. Dumating na rin si Tutoy Manny para makiligo at sa totoo lang wala naman akong balak manood dahil nga madami pa akong i-edit. Pero dahil may makakasama ako sa paggagala at panonood, sumama na rin ako sa kanya para maglibang-libang kahit kaunting oras. At sa totoo lang, hindi ako mahilig lumabas ng bahay. Sinama ko na nga lang din si Natalie para makapaglaro naman sa labas ng bahay. At panigurado, mag-enjoy na naman ang mga bata. At pagsapit pa lang namin dito ay kitang-kita na na madaming tao, madaming bisita dahil may darating ang artista. Mabuti na lang sumama ako at kahit papaano, mabibidyohan ko si Cherry Ann dahil nagsisimula na nga rin siya sa kanyang pagbablog. Happy anniversary po! Namit ko nga pala dito si Maring Yet at si Ate Mildred ang masisipag na namamahala dito sa entrance at pagpasok ko, ito ang aking nabutan.
Wala ba tayong mga kamay dyan?
At pagkatapos nga mag-perform ng bawat participant ay dumating na ang ating idol na si Sir Wawie De Guzman.
M D, none other than Mister Roy De Guzman. Oh, wait lang po, wait lang. Alright, ayan.
At nagkita rin kami ng aking pinsan sa mga gantong event na lang kami nagpapangita. At ito namang si Natalie ay ligayang-ligaya sa paglalaro. O baka hinahanap nyo kung nasaan si Missus Pumunta nga ako dito sa gawing itaas para ipakita sa inyo ang gigil sa pagsasayaw ng aking misis. Ito ay isa din sa paborito niyang gawin, pero dahil nga madalas busy sa negosyo ay hindi na rin siya nakakasama sa mga gantong event. O muli, happy happy first anniversary po sa lahat ng taga Sumbakia na nakipag-participate at maraming maraming salamat sa lahat na naging bisita, especially sa mga naging guest natin ngayong araw. Kung nagustuhan mo ang video na to, pakiconsider, pa-like and follow na rin. Maraming maraming salamat. Ingat! Bye-bye! God bless!